What's up mga kagawa? Welcome to my YouTube channel. This is Ian's Works. So mga kagawa, meron akong ano ngayon, i-repair dito sa Yellow Mansion. Dito sa mismo sa loob. So ito mga kagawa, ipakita ko sa inyo. Welcome, welcome pala sa mga aking subscriber. So ito siya. So ito, varnish yan. Naka-varnish yan, naka-poly varnish yan, pati upuan. So hindi natin makita. So i-repair ko rin yan. So ang content ko na to, ito gumagalaw-galaw to. So ready made yan ng mga nabibili sa SM. Sabi ko nga kung meron kayong ganito, mga isang set, huwag nyo nang ibenta, huwag nyo nang ano kung anong gagawin. So ito ang gagawin ko. Yan. Yan kasi ito hindi umuobra. Gumagalaw yung mga gawa. Mahinang klase. Mahinang klase yung mga nabibili sa ano kasi hindi naman nakapako yan, hindi naman naka-pulwid yan dito, wala namang ano dyan. So abangan nyo ang aking gagawin dyan. Angle bar lang yan na kailangan natin isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong angle bar na kahit yung haba 2 inches yung haba niya. So pakita ko lang sa inyo pag nakayari ako ng isa. So abangan nyo, tapusin nyo lang yung video ko na to. Kasi gumagalaw yan. Pag inuupuan kasi may bata rin na yung mga anak natin, gaganon-ganon yung upuan, lalaruin nila. So nasisira din. Kahit di man yan laruin o ganon-ganonin. So dapat patibayan nyo na. Yan, tingnan nyo. Di ba? Malambot. So ito siya mga gawa. 2x2 yan na angle bar. Yan, angle bar yan. Butasin ko yan. Chop chop. So yan ang mga gawa. Putol-putol ko na yung 2x2 na square bar. Gaganito natin yan. Yan. Gawa, pinull out muna natin yung upuan, yung kanyang mismong ano, ito. May ano naman yan, wood screw dito. Bali apat lang, isa, dalawa, tatlo, apat. So goods na yan, nakakabit na tayo. Gawa, yung stock ng ating repair na upuan ito. Yan, stock yan. So sabi ko nga kanina, malambot siya, hindi siya matikas. So patitikasin natin gamit yung ating angular na ginawa. So nakakatatlo na tayo. So bali anim na to yung stock. Pansin yung mga gawa, yung ano na to, para ito sa king o naman sa queen. Ito naman mga anak. Yan. Kung ilan member ang isang pamilya. So pagdating dito mga gawa, medyo matibay siguro to kasi hindi umuuga. Tingnan ko lang, checkin lang natin mga gawa. So yun, hinigpitan ko na rin to. Dahil maganda pagka ano rito. Sa mga ano lang, sa mga common na upuan, yung ni-repair natin, single lang yung ano nila, ganito.
Dapat ganito tinibay nila mga kagawa. So goods na yan. Yung queen na lang natin. Saka yung tatlo na yan. Yun, goods din yan, yung queen na yan. Mga gawa, magsasapin kayo kasi yung ano na yung sandalan yan, barnisado to. So ganun lang mga kagawa. Di ba itong pahan na to? Okay lang yan. Dito mga kagawa, ang gagawin nyo dyan, huwag nyo ipupuro, ibabaon lang yung wood screw. Babarinahin nyo yan lagi. Sa mga vlog ko, lagi yung tatandaan, lagi kong binabarina yan pag magbabaon ng wood screw. Kaya sabi ko nga, pwede maputol yung ating wood screw dahil umiinit yan habang hinihigpitan. Mga kagawa, ayos na. Dan na, dan na yung ating, mahal kasi to. Kung bibili niyan sa merkado, nasa mga kulang-kulang 30 yan. Kasi yung binabayaran mga gawa, yung quality ng varnish, yung export siya, tapos ang ganda kasi ng varnish ito. So ang quality kasi ng varnish at saka yung hindi lang matibay. So kung mayroon kayong maupuan ng ganun, tapusin niyo lang yung video ko na to. Pati mesa yan mga gawa at saka kama, improvise na angle bar. Andyan video ko mga gawa. So maraming salamat sa mga nag-like at saka nag-share. God bless sa inyo lahat. Amen.